So kung mapapansin nyo, oh, nagkakagulo sa sobrang dami ng tao at uh, sa, sa dami ng gusto makatikim ng bagong menu ni Idol Diwata na crispy pata sa crispy ulo. Kung mapapansin niyo, nagkakagulo, siksikan sa counter na ito ngayon. At saka nandito si Lalen. Kung kilala nyo si Lalen, siya ay ang food vlogger. At nandito hawak mismo ni Idol Diwata ang ayan, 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 ganyan i-prepared, no? Ayan, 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 ayan. Ayan. Idol, bakit ikaw ang nagpe-prepared niyan, Idol? Ayan, busy busy.
Ay, ito lang muna tayo.
Ah, ay. Oh, tara, doon tayo, tara, doon tayo. Sundan na na. <laughs> Kung mapapansin niya, tumatakbo siya dahil uh, nagkakaubusan nga. Sana ba? <laughs> So ito ngayon ang sitwasyon dito, no? Ang haba ng pila. Bit-bit ni ma'am yung kanya. Ayan na, ayan, ayan.
Oh, yan, di ba?
Oh, may naka-order na talaga, may nanalo na.
Yan ang uh, may nanalo na.
Oh, may nanalo na. Talagang in-order niya talaga, ma'am.
So ayan ang pila hanggang doon, guys.
Pinaka-trending ngayon sa social media, no, ma'am, no?
Ayan.
Magkano halaga niyan, ma'am?
Ayan, ipapachop na yan.
three nine na.
Ipapachop.
Ipapachop niyo yan, ma'am. <laughs>
Uh, ipapachop na. Ipapachop niya yan doon.
So, ayan, ipapachop daw pala yun. Oh, ayan, oh.
Ayan, ipapachop niya yan para sold yung pagkain ni Madam na hindi, hindi po yan papangusin na, ipapachop po yan.
Ang bongga, di ba? Hello, ma'am. Welcome to my vlog, ma'am. Hello. <laughs> Ayan na, pinasa na para ma-chop, no? Kasi para umpisahan na nila ang ano nila, ang kanilang pagpapak sa napakasarap na crispy ulo, nagkakahalaga na eight ninety-nine.
O, para machop.
Ayan ang sitwasyon dito ngayon mga kasosi, no? Ang daming customers. Walang patid yung pila. Ngayon ay September fifteen, twenty twenty-four. Nasa counter tayo, no, sa pila ng Unli Rice. At saka kung ano mang order niyo dito, dito ang pila. So ayan, kung papa... Ay!
Wait lang ang picture.
Ay! Oh, sige, mamaya na, idol. Sige na. Magbablog lang muna kami. Vlog ng vlog. Ah, papasok ulit tayo dito dahil susundan natin si Diwata. Ayan. Ayan, sa sobrang sa sobrang nagkakaubusan at sa daming gusto makatikim ng bagong menu na yan, ay si Idol Diwata na mismo ang nagpe-prepared ng mga order, no? Ayan, oh, ayan, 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 ayan.
Sarap!
Ayan, oh.
Presentation.
Ayan.
Oh guys, punta na kayo dito. Baka maubusan pa kayo. Naku, ngayon lang yan.
Ayan, nagkakaubusan na. Uh, sa sobrang dami ng gusto makatikim ay nagkakaubusan. Siksikan talaga kung mapapansin nyo, ang dami ng tao talaga, grabe. Ayan, oh, punong-puno hanggang doon. Sa counter ay siksikan, nagtutulakan na halos, no, sa dami ng tao. Gusto makatikim ng crispy ulo at saka crispy pata. Oo, grabe. Si Idol Diwata na mismo ang halos yan na lang ang magluto, no? Dahil sa sobrang dami ng tao, nagkakaubusan. O, ayan ang sitwasyon ngayon dito. Ayan, oo. Ayun, oh, crispy pata na naman yung in-order. Tapos pagdating, inihahanda na yung mga nakapila yung order, oh. Pila ang order ngayon dito, no? Pag gusto mong umorder, halos pumila ka at saka naka-reserve na yung iba. Ayan, oh.
Ay, grabe, busy talaga lahat ang lahat na ngayon dito. Ayan si Idol Diwata. Hindi mo na halos makausap sa sobrang busy niya. Oo, sa dami ng customers ay hindi na halos makausap si Diwata. Halos hindi na makapagpa-picture ng kanyang mga fans. Sa sobrang busy niya. Ayan, oh, siya na mismo ang nag-a-assist ng mga customer para madali ang ano, uh, pagbigay ng mga orders. No? Ayan, tatakbo na naman, tatakbo na naman. Ayan na, oh. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, biglang tumatakbo. Tas <laughs> so, ayan, susundan na naman natin kung saan pupunta. Hi! Ayan na naman, naka, naka, nakasalubong ko na naman. <laughs> Talagang, talagang ano, no, uh, dinudumog ngayon yung ano, ngayon, crispy ulo. Ang daming umu-order talaga, grabe.
Pinipilahan.
Ayan na. So babalik tayo dito sa, babalik naman tayo dito sa likod ng counter. Siyempre nandito yung bida, kaya dito tayo. Ayan. Ayan. So nagkakagulo, nagsisiksik. Ah, naku, wala na akong mapwestuhan na, puro na camera. Uli na ako sa balita. Ayan. <laughs> Kung mapapansin nyo, ang daming kamera talaga. Oh. Nakatutok lahat ng kamera dito ngayon para makunan si Idol Diwata. Ayan. Pasiksik po. Alo. Ayun, wala. Ayan, kung mapapansin nyo, isang food vlogger ngayon ang uh, uh, nakakasama ngayon ni Diwata para uh, tawag dito, i-vlog yung uh, crispy ulo na yan na napakalaki, no, na trending ngayon at saka nagkakaubusan ng uh, crispy ulo ngayon. So, ayan si Miss Lalaine, isang food vlogger at saka kausa, uh, kasama yan si Idol Diwata. Ayan. Ay, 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 excuse me. Okay, thank you. So, ayan.
Yo, thank you, thank you, thank you.
Hello.
Ingat po.
Alis na naman. Ayan. Ano na naman?
Ah, picture ako. Hawakan.